Sunburn sa panel ng Honda Click 125i, paano ko nga ba inayos? Para malaman nyo, panoorin nyo hanggang dulo. Pagkatapos nyo matanggal ang panel, tanggalin nyo naman itong tornilyo sa may harap at sa likod. Sunod na gawin ay tanggalin itong motherboard. Nakuha na natin itong salamin ng panel. Ang kailangan nyo na lang po tanggalin dyan ay itong kulay silver sa likod. Polarizer film po yan kung tawagin. Yan po ang papalitan natin dahil yan lang din ang nakakaroon ng sunburn. So ito na nga yung bagong polarizer film na ikakabit natin. Sa online ko lang din to nabili. Nasa 300 plus din. Dalawa na yan kaya may extra pa kayo in case magka-problema ulit sa panel nyo. Moment of truth. 3, 2, 1. Boom!
Wow!
Yan, bumalik na sa dati. Malinaw na malinaw na. So ayos na, okay na. Yan, kitang-kita na. Wala nang